Mga kaisan, are ay mga tradisyonal na matagal nang inaano din sa aming probinsya. Yung Juego de Anillo, yung ipapashoot mo doon sa butas, panoodin ninyo at masaksehan ninyo. Kasama natin si Kabis Friend.
Ayan, bali amin pong pupuntahan yung traditional na pag-ano ng kabayo, ano.
Oo.
Palaro po ng Tayabasin.
Oo, ay naan.
Sunod-sunod araw na po ito.
Oo. Andito po si ano, awan ko na dito si Ace. Ay, ito na, ito, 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 ito na. Ito, ito.
Ayan na nga, oh.
Ay, dati po, nung two thousand eight, nine, ten, nasali po tayo.
Baka na.
Hinahanap ko nga yung papel ko, utoy. Ay, wala po.
Simula na nga daw, five minutes.
<coughs> Yan, makikita niyo mga kaisan, yan.
Ah, sila, sila Roger yan.
Na ito pa yung mga kasama natin dati.
Oo. Ilang kaya ang entry na rin?
Na, ay, awan.
Ay, naroon yung bata sa kabila. Ari po yung mga makikisig na mga magkakabayo.
Yan.
Si Kenneth, oh.
Hindi ko nakilala ang iba.
Kenneth! Bakbakay! Saan ba yung mismong ano? Doon tayo, Anthony. Doon yung pasyutan, tara.
Tara. Teka lang, antayin natin yung O T R eh.
Ilang barang kaya, eh.
Ilang ikot ba yan? Ganun pa rin.
Baka. Aray, oh.
Ang ganda nito. Oh.
Binaka.
Bang ganda.
Chong, bakbakay, oh. Ay, doon yung padambahan ta. Pili! Eh, <laughs> tara.
Ah, ayan, nagwala na. Wala. Hindi, isasali, isasali dapat namin si Ivana. Si isang mag-aaboy ay hindi pwede at gawa ng baka magkagulo.
Oo. Kaya nga. Bala yan po, kasama po natin si Kainsan.
Yan, si ka-best friend po. Yan. Ah, putang ano, mga tindang imbay. Oh. Ah, wala puti.
Taga Malawa yan. Sabi ng maubahan ng tutuyag. Yun.
Na yung cellphone ko ito eh. Nalimutan ko.
Nariyan kayo ko.
Tabi utoy, tabi utoy. Ah, tatay. Agara.
Taga Malawa yan. Suro.
Soro.
<laughs>
Kuya yo.
Papa. Tara, tara.
Ama. Ah, eh, yag-yag ay.
Ari po kakaibang palaro din sa amin, no?
Juego de Anillo. Pero kahit sa probinsya natin marami nito.
Oo.
Utoy, utoy, tatadyak utoy. Ah, eh, nagpapapresyo. <laughs> Nagpapapresyo tatay. Ay, eh.
Ito po nila, oh.
Ayan, lampas na po tayo ng lampas na. Ano utoy?
Di na. Si Kuya na, oh. Doon tayo tatakonto eh.
Ay, naka, naka. Doon tayo sa pinakaungos uto.
Oo, ta.
Tara, tara, tara. Hindi ko nakilala yung ibang mga kainsan. Nasali. Toy, tara. Kakaunti na ang kilala ko.
Oo.
Ipapashoot po ninyo doon doon. O, toy, din tayo.
Hindi tayo.
Saan ba? Ay, hello. Oo. Oh, hello po. Ah, sige. <laughs> Ah, kailan po dumating?
Anong isang linggo pa? Eh, lagi ka pinapanood ng tatay ko ay.
Hmm. Uy, salamat. <laughs> Nay, manonood din eh. Ah, sige po. Yo, sige. <laughs> Aba, ah, ah.
Diretso na po, diretso na po. Bawi na lang po sa ikot.
Aba. Nagwawala. Aba, tatadyak. Ay, hindi na nakakuha si kuya.
Ah, diretso na po.
Isushoot po yung stick doon, tapos pag na-shoot po, ilalagay doon. Ah, wala, nagwala na. Oh, eh, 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 aba. Dire-diretso po ang ikot nila hanggang sa maubos po yung bilog na yan. Nabalik.
Aba, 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 aba. Aba, aba, aba.
Tumigil! Wala!
Are, oh, binaka, oh.
Mauubos lang yung anilyo. Ay hindi rin po yung lilista. Meron po tayo mga hurado na nakabantay sa atin. Yun, ganun rin magandang kuha. Tuloy-tuloy na po ang pagkuha. Huwag na po kayo magtagal doon. Kahit makuha ninyo, ay hindi po yan ililista ng ating mga hurado.
Ah, nagwawala.
Tatay! Diretso na po, diretso na po. Tay! Bawal na lang sa pag-ikot.
Oh, ito eh. <laughs> Kaya best friend po sa kabila, oh. Ayun, oh. Tapos itutusok po doon, oh. Nakakuha si tatay, eh. Hmm.
Eh!
Aba. Ah, kaya nagwala na, oh.
Yan, muli pong paalala, ano, kahit makuha ninyo, basta kayo nagtagal diyan, hindi po yun counted. Ano? Meron po tayong mga hurado po na nakatingin.
Ah.
Yun. Ay, wala. Sige! Ay, wala na. Tumigil ka na.
Kaya rep, din naman Oh!
Ay, wala na.
Eh!
Oo.
Ay, natigil eh.
Galing.
Alainding, dali yan! Ikot na ikot na yan dyan!
Dali, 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 hindi makadali ko naman.
Dapat nakapinatayo ng kabayo.
Hindi makadali, anak.
Pag mamay, di tatay lang.
Ah, ba, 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 ay.
Ay, wala, hindi!
Wala, wala.
Tayo, hindi rin makasali yan!
Ay, napot naman na eh.
Mauubos layo eh.
No, say.
Walang saysay.
Nawakit na kabayo, walang nag-alma.
Dire-diretso.
O yun.
Ako na maganda ang kuha lagi. Ginakalbutan, hindi magandang kakadali.
Sino kaya nakakuha na ng malaki-laki?
Inikip na yeri. Ay, si Basag, magandang kuha, oh.
Ayan, ay bali, yan.
Ay, nauga.
Ay, naku, si Balakbak, hindi nakadali.
Ay, lalo nauga. <laughs>
Napalo na.
Wala, wala, twenty, wala. four, wala.
Mahirap din pasuotin.
Wala na yan. Wala, wala. Not counted yun.
Di!
Wala, five, wala. Yun, number twelve. Blue. twenty-four, hindi ko nakita ko anong kulay. Yellow. Ay, wala, wala. Not counted yung yellow, number twenty-four.
Aba.
Number, nakita. Counted po, nakaway.
Ay, iwan!
Wala na, wala ng espada. Okay, bibigyan po ng ano, bibigyan po siya ng ano, ng stick.
Yan!
Nadali oh! Wala na, twenty, not counted na rin. Yun. Four, yellow, counted.
Abay, talagang wala.
Abay, Wala nang mga anilyo. Ayan, three blue. Ah, putang ina. White, blue. Hindi mo lang naikot. Okay po. Last ikot pa na, stop muna tayo. Stop po muna, papalitan natin. Stop po muna, stop. Stop po, stop.
Yo, gala.
Galawin mo.
Labas na po yung saha. Delikado yung saha.
Ah, lakay chong.
Dali, dali.
Yan, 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 sige, yan.
Sa dami pa niyan ay. Ay. Sabi pa, ay ganun din yung
Ay, si Mama pala.
Hmm.
Yan, si Lapid, oh.
Oh, oh, yun.
Ay, ado.
Okay, number twenty-four, counted green.
Yun. Ah, dalawa oh.
Yellow and yellow and blue. Number six, pero sila ang counted po dun, ha? Number eight, counted. Number four, not counted ata yun, not counted.
Yan, ago, ago, eh.
Number four, not counted.
Yan oh, dapat inaano kong counted daw, hindi.
Number nine, counted blue.
Ah, nako!
Yan na!
Walang hiya si Balagbag.
Number three, counted.
Tatang, sa dami niyan.
Oo nga, nasa bayan, nasa bayan. Kaya sunod, kaya hindi nagalaw. Oo.
Number fifteen,
Nasa bayan.
Yan! Yan! Kinamay, ang baling.
Dal, dal, dalawa, dalawa stick.
Number one.
Dalawa stick na. Si Ariel eh.
Ah, number... Yung counted dyan, mga black.
Oy, parang delikado yung puno na saging ah. Bakit na?
Yeah, mga kaisan, si Richard Cabili.
Subscribe.
Suportahan po natin.
Support Tayabas na mga event sa ating lugar, mga kapwa Tayabasin.
Yan. Mga tayabasin.
Uh, ay, sasama natin si Kabis pa rin.
Si Kabes pa naman, toy.
Na, alam mo.
Tita, eh, good morning po. Bukas po ba ma'am may karera ng kalabaw po?
Oo.
Sa Alsam?
Ay, hindi.
Masin.
Ah, Masin. Ah, Masin.
Masin.
Ah, anong oras po? Umaga din po yun, ma'am.
Oo, mga ano din, baka magsimula na din ng six.
Ah, sige po. Mga six.
Ah, nasaan si Kuya Ato?
Bukas na lang po. Ay, salamat po. Mm. Ah, malao po. Oh.
Yung na yung nananalagi sa ganun.
Mm. Salamat po. <laughs> Ay, si Ma'am Ruth.
Akala ko yung isang
Ito mga kaisan, itutusok mo dun. Galing dun pagkatusok, eh, tutusok mo dito. Sa saha ng saging. Bawat uh, kulay po, may price. Tatanong natin kung magkano. Ano po, ari, garan yung talulong.
Talulong.
Ayan, ang kara. Yan, kara sa hila. Dali ito eh.
Dahil dahil dapat ko pala yung maaga, paano ka na binibihisan yan, ano? Sayang.
Ang ganda ng tisa. Mo ano po? Ay, pag hindi marunong gumamit na rin, na, napihit.
Ah, oo.
Oo nga, hinapihit ito.
Diba pala, na, nasa likod ko yan, raw. Na, Chong, Chong, talikod nga yan, oh.
Tatay. Ayan, barangay Talulong, tatay.
Barangay Talulong. Pangalan, Chong, pangalan.
Yung Grasyo.
Si Ingracio.
Erne.
Si Tatay Ingracio.
Pailang ano ka na po, pailang years ka na pong nagbabakbak dito? Pailang years ka na nasabak sa...
Tatatlo lang.
Tatlo to.
Ay, ibig sabihin, kumusta po naman ang mga laban?
Oh, noon nung ako na ako nakaitatlo.
Oh, ay, ang price, kumusta ang mga price?
Two, three. Kahit umayaw ka na, meron ka ng two, three.
Ah, panalo na.
Oo.
two thousand three hundred.
two thousand three. Oo.
Tapos, bukod pa yung makukuha mo doon sa butas-butas.
Oo, yan. Doon kayo magcha-championan sa
Ay, magkano yung per butas na yun? Depende.
yun ay ang uh, mahal ay asul yata.
Magkano ang asul?
Hindi ko lang alam.
May narinig akong medyo may presyo daw eh, ano? Ano yun?
Gismail.
Bukod pa sa korte ng kabayo.
<laughs>
Ah, pag himatlugan ng kabayo, walang price.
Oo.
Ay, pero ari anong ganda ng tindigan po?
Ano pong pangalan ng iyong kabayo? Pangalan?
Si Pugi yan, si Pugi.
Jimilina.
Aba, ay.
Ah, si Pogi.
Bagay na bagay naman pala doon sa United po. Gito na ano po. <laughs>
<laughs> Magandang lalaki. Ay, ari po kanino ari maganda rin ng tayo na rin utoy oh.
Oo. Ano ba, bawal na po ano?
Alam mo mga tayabasin, mga kaisan ay ano, may hilig po sa kabayo.
Isa sa hanap po ay pati
Isa po sa hanap buhay dito, maghila, magkarga ng kopra.
magkarga.
Hmm.
Yung ilang taon na po ang kabayo natin yan? Ilang taon na po?
Palima.
Possible po ba yan? Possible.
Oo.
Nagpapapresyo, ano po? Kuya, saan galing barangay yan? Ah, barangay Putol, yan ang ganda. Ano? Anong kulay yung ganyan, kuya? Ha? Kubera? Kubera?
Babae ay, paglalaki.
Ku. Yan ang ka. Kubera.
Hubera.
Yan ang kara ay ano.
From ano yan kuya? From ano? Ah, parang ang gara ng tindig oh.
Putol.
Tapos ay yung hiniti pa. Talagang bag bagay na bagay ano. Oo ay.
Siya nga. Hindi mo lang napansin ang ano.
Ako yung dating mitibar dito ng Tayabas.
Oo, oh, yan si kuya. Ah. Hubero.
Pito kami dito, pito.
Pintaro. Pinta, Pintaro.
Pito ang talulong dito.
Pito ang talulong. Wala, walang puok ano, wala.
May ko at ngayon kalalabas.
Si Kagawad Tado ay wala nang ano ay.
Kalalabas ko lang. Wala sumali po.
Wala po. Di na yung kabayo namin ay ano po, bagong anak.
Ay, ito bagong anak ay.
Oo. Ay, kakaawa naman.
Tingnan, tingnan.
<clears throat> Boriko.
Buri ko.
Are, maganda oh. Are, ah, ah.
Pare mahaba oh. Oo.
Kaya naman din pala isang takbo, no?
Hindi, yung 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 kung ano ako nagkita nakakarnihin.
Isang hagot. Ah, ah.
Puta, yan ang kabayo.
Kaya naman ang isang ikot eh.
Hanggang din eh.
Yan ang walos. Pahinga na. Anong barangay are, kuya? Ah, barangay Putol. Ah. Ah, di magkakasama pala kayo ni kuya. Pahinga muna, ano?
Pahinga po muna.
<laughs>
Tama na po at pagod na.
Nakita ba?
Siya nga.
Pati hinitay pagod, pati kabayo pagod na.
<laughs> Pagod lahat, ano? Nay, oh.
Nakasakay na naman po sa pagkakara.
Ano tatay, pahinga muna. Abay, si kuya kabis friend pala. Aba, may, sum may sambalilo.
Para hindi mainitan.
Oh. Siya nga, ano. Pailang laban ito? Tataon-taon ba tatay kayo na laban dito?
Ako po ba?
Oo.
Ako ay nung taon na hindi, nung isang taon, yung aking malaki.
Ah.
Nung nakaraan na hindi, nung isa, nung, naka, nung isa pa.
Yan ang ganda ng costume, sariling gawa po.
Oo.
Ba, may tatangnan pa din eh, oh.
Ayan, pati yan, pati balat.
Ba, balat ay ano. Balat ay ano.
Balat lahat yan.
Ba, walang yan. May suman. Ay, natanggal na ito eh.
Ay,
<laughs>
Ayos yan.
Ang Isidro na eh.
ayos yan.
Yung bahay ko, ito na aring malaki.
San Isidro, yan ang gara din. Ha?
Ano pa isa? Yari pa yan, ano?
Kinakatinay kaya malik.
Tatanggalin ko lang rin ang tsinelas. Gusto ko eh.
Oo, ayos yan. Sanay sa linangay. Talaga ho mga magkakaboy sa amin eh. Yapak.
Ay, ba't ipipipik kuya?
Sige lang, sige lang.
Hindi, hindi. <laughs>
Panibago pa may siya.
Ya, ginawa, lakad eh, kuya, lakad eh, lakad, lakad eh. Yun.
Teka lang kuya.
<laughs>
Parang di ako sanay sa may siya, kuya.
May paso ba? May paso. Wala.
Sabi, may karga.
Hindi, may paso ba? May may imbay. Wala.
Wala. Wala.
Lakad, lakad ako di.
War kaya nung kainamang kumarga ito eh.
Oo.
Nakakapanibago. Sa taon tayo sasali ito sa taon.
Oo.
Hahanap tayo ng magarang kabayo.
Si Ivana.
Iba na ano, bagong anak.
Oo.
Kaya ang gara ko yan.
Hindi ka kay Anthony, hawakan ko Anthony.
Pareho. Gara. Aba. Ara pinakamagara mga kaisang kabayo nakita natin dito. Pero lahat na may magaganda. Ha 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 ha. Ay pa kuya. Ah, presyo. Gara. Quality.
Oh. Oh, Anthony. Asa?
Bata, hop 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 hop. Ah eh. Ha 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 ha. Aba. Pagod na tay. Aba, nagwawala na. Ayan, nagtadya ka na doon oh. Tabay. Yan, hala. Ha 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 ha. Ha. Ha ha, yan, yan na nga, yan, yan na nga. Hala, hala. Pagod na, pagod, pagod. Walang joke. Toy, pagod, pagod. Pagod na, toy. Ah, tatay. Ilan taon ka nang nag, uh, nasa, nasali sa Juego de Anillo? Paapat na taon na. Ah.
Ari, apat na ko, bis costume na, nakalima ng
Best in costume. Ah. Ay, tatay, oh. Pagod na. Ha, ha.
tatali ko din.
May inahin ba? Wala naman ang inahin na.
Mahuna niya ring. Nay mahuna niya.
Ganda ng kabayo ng tatay, oh.
Tanda na. Baka malapit ng trenta.
Ano po?
Malakas pa.
Ah, mata ibig sabihin ay matagal na rin ano po.
Dapat pala kay kasama din dyan ay.
Ay, utoy pala. Oh. Eh, bagong anak nga utoy. Ay, wala yung gara ng mga, ano po, ang hindi ng kabayo. Oh, <laughs> pinsan. Gara, ano?
Ay, dalawang kambal na yun.
Anak po.
Oo, arim.
Hmm.
Parang dalawang kambal na yun. Wala yung panganay, baka nasa Sariaya.
Oh.
Kung saan.
Tatay, picture nga po kita. Yan. Ayun.
Ganun yun.
Iya, yung
Magpuno ka mo, Toy.
Ah, mga kaisan, tapos na po. Pisan. Ano? Nanang wala ka bang entry?
Wala, wala akong kasama dyan eh.
Yung puti mo ah. Si... Wala na ba? Si Tisoy.
Bakit wala ka naman kabayo?
Wala na ba si Tisoy?
Isasali natin minsan na baboy. Hoy, isa, isasali natin baboy.
Sa iyo ah, may kabayo ka.
<laughs> Hindi, pero joke lang yun, ano.
Tapisan. Toy. Tapisan.
Kaya nakababalik umaga.
Kanina pa. Oh, yan mga kaisan, tapos na.
Gag- gagalain po namin.
Otoy, ilang taon ka nang sumasali sa Juego de Anillo?
Kabayo, ano.
First time ko lang.
Ah, first time mo lang. Barangay ano ka, Otoy?
Alsam po.
Ah, Otoy, alasam pala.
Ah, dati, mabait ba rin? Otoy, pasuyo. Ah.
Dali, Otoy. Hawakay, hawakay.
Hmm, ating ta, ta.
Ah, nahawakan ko, Otoy.
Pasuyo ko Anthony.
Dadambahan natin na rin.
Mabait ba ako yan? Mabait. Ah.
Mabait yan, ngayon lamang agat.
Sabi.
Papipito, Otoy.
Malaglag pa, ano? Pumihit, ano? Ha? Ah, may subok, ano? Lagi may kargay, ha? Ha? Pagkabait, ano? Ilang taon na ba rin kabayo natin? Ah, walo. Ilang taon na ito? Yan, ay po.
Gara, ano?
May saklit pa, ano? Ha, ha, ha. Ay, nagagalit.
Nakakalasing
Huwag niyo pang batain.
Ah, baka bumilis, ha. Ah, ah, wag na, ayos na.
may subo, Otoy, may subo.
Ayos na, Utoy, salamat. Pahinga na po muna sila, oh.
Ngiting tagumpay ka, ano kuya, champion ano?
Ay, champion.
Sino nag sino nag-aboy na ikaw?
Ako,
Yung isa?
ah, magpapaikot dito.
Oh, sino nagpaikot?
Yung may-ari.
Ah, kapatid mo?
Hindi.
Ah. Hindi pala nag-champion.